Lagi mo bang sinisigawan ang iyong anak? Ito ang limang epekto kapag lagi mong sinisigawan ang iyong anak. Una, bumababa ang kakayahan na makinig. Pangalawa, nagiging agresibo. Pangatlo, maaari nilang madala paglaki ang mga sakit na maaaring pagmula ng anxiety, pagbaba ng self-esteem at pagiging bayolente. Apat, ang maling pagdidisiplina ng mga magulang sa kanilang anak ay may epekto sa kanilang physical health. At ang panghuli, isa rin itong uri ng emotional abuse, lalo na pagka sobra-sobra ang paninigaw ng magulang sa kanilang anak. Normal lang na disiplinahin at pagalitan natin ang ating mga anak, pero wag sobra-sobra. Ipaintindi sa kanila kung bakit sila napapagalitan para maunawaan nila at maintindihan ang kanilang pagkakamali. May mga magulang na nagsasabi na lumaki sila sa palo at sigaw noong unang panahon pero hindi sila nagkaroon ng physical and health abuse. Ibang-iba po kasi noon, unlike ngayon na ang mga bata, kung mapapansin natin ay very sensitive. Napakahirap gawin ang gentle parenting, di ba? Instead na maging mahinahon tayong mga parents, nagiging mimasor. O, di ba? Sinong relate dyan?